World Champion po. Uh, ako na si uh, Vergel Vitor, usa ka W B O, W B C champion. Uh, daghang kayong salamat sa inyong tanan. God bless.
Sa darating na Huwebes, August twenty-four, twenty twenty-three, isa na namang kababayan natin na mapapalaban sa bansang Japan. Magpapakitang gilas sa harap ng mga Hapones ang isa pa nating kampyon at prospect sa Super Featherweight Division.
Oh, wow. Oh, wow. That right hook by Vergel Vitor sent uh, Dong Kwan Lee to the canvas.
Dadayo pa mula Pilipinas papuntang Japan sa kauna-unahang pagkakataon ang former Ala Boxing Boholano Pride
Twice in a row, and Gabi is down on the canvas.
na reigning W B O Oriental Super Featherweight Champion at W B C Asian Silver Super Featherweight Champion na si Vergel Valiente Vitor.
Dalawa eh.
Ang kanyang makakatapat sa kanyang debut battle sa Japan ay ang bagong pinapakilalang rising star knockout artist at dating amateur medalist na si Toshihiro Suzuki para sa isang eight rounder non-title bout sa Super Featherweight Division na gaganapin sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan.
やりすぎ、なんかちょこちょこやるのもよく、よくない。僕はもうよくない、こういうのを、うん、ポカラっても。
Sa pagkakasipat ng mga odds maker sa match-up na ito ay bahagyang dehado ang ating kababayan. Subalit huwag tayong papakasiguro sa haka-haka na madali lang magagapi ang ating kababayan at gagawin lamang itong pataba sa kartada ng Hapon dahil may baon ding lakas ang binansagang Valiente ng Bohol. Kung titignan sa kanilang profesional na kartada, di hamak na mas malawak ang pro experience ni Vitor kontra sa Hapones. Ang ating kababayang si Vergel Vitor ay may edad na ngayong twenty-six years old at pumasok sa mundo ng boxing noong pang taong twenty fourteen. Dadayo dala ang kartadang twenty-one wins, two defeats, fourteen of those victories coming by way of knockout o may sixty-six point six seven knockout percentage. May five feet and six inches height at isang orthodox fighter. Habang itong si Toshihiro Suzuki ay pinasok ang pro boxing noong nakaraang taong lamang, taong twenty twenty-two buwan ng Agosto, at may edad na din ngayong twenty-six. May ring record ang Hapon na three wins with three knockouts o may hundred percent knockout percentage. Sa taas o height ay bahagyang nakalalamang ang Hapon na merong five feet seven and a half inches at isa ding orthodox stance fighter.
Ang bagong binibidang prospect ng mga Hapones na si Toshihiro Suzuki ay ito pa lang ang kanyang unang pagsagupa sa Pinoy boxer at pang-apat na laban sa professional boxing career. Baguhan man sa pro boxing ay hindi naman bago sa pakikidigma itong si Suzuki. Katulad sa mga kilalang Japanese boxer ngayon, ay nagmula at nagbabad din ito sa amateur boxing. Nagtala ng sixty-four twenty-six win-loss record sa kanyang amateur career at naging bronze medalist sa twenty fourteen A I B A Youth World Championships. Bago ka pumusta at panoorin ang pagdayo ng ating kababayang Vergel Vitor sa bansa ng mga Hapon, ay ating munang kilatisin kung anong klaseng halimaw nga ba ang makakasagupa sa Japan ng ating kababayan. Taong twenty twenty-two nang pasukin ni Toshihiro Suzuki ang pro boxing at magtala ng dalawang impresibong first round knockout victory sa harap mismo ng kanyang mga kababayan sa Japan. Isa nga sa mga laban na iyon ay noong buwan ng Nobyembre twenty twenty-two nang kaharapin ni Toshihiro Suzuki ang dumayong Thailander boxer sa Japan na si Atanon Konlawong para sa isang six round non-title bout na ginanap sa kanyang bayan sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan.
あー、ナイスボディ。狙ってる狙ってる。
膝をつきましたが、
いいですよ、気が強い。
じゅうびょうは過ぎましたが、明らかに狙っている。
わー、ナイスボディ。
連打連打。
効いてる効いてるよ。
下がるアタノン。
効いてますよ。パンチありますね、鈴木選手。
さあ鈴木が一気にまとめていくのか。
さあ、カウンター気をつけてね。
さあすでににじゅうごびょうは過ぎました。
あ、スイッチした。
と鈴木の方が落ち着きを見せています。左のボディ強烈連続。
あー、パンチありますね。
激しい音が鳴っています。うん。
ん
今アタノンは左で構えています。あとパンチが当たった。アタノンのパンチが
選手も打たれ強く感じます。
ねえ。
あ、うん、オーソドックス。あ、スイッチ。
そしてまたスイッチ。
あん、あ、あんましない方がいいと思う。
あ、というのはどんな理由からですか？
じゃあ、あの、あんまりね、こういう、あんま、やりすぎ、なんかちょこちょこやるのもよく、よくない。
ええ。
僕はもうよくない行動を、うん、ポカラっても、あー、いやー、厳しいな。
うん。さあにふんと経たずにケーオーとなるのか。
だ、まあ、ダメだ。これはダメですね。
苦悶の表情はアタノン。
うわー、おー。
試合が終わりました。
パンチありますね。
Makalipas ang tatlong buwan, muli namang naglista sa kanyang kartada ng isang five round technical knockout victory si Toshihiro Suzuki nitong buwan lang ng Marso taong kasalukuyan. Kinaharap niya ang isa pang dumayo sa Japan na Thailander boxer na si Kitithat Ungsiribongs para naman sa eight round non-title bout na ginanap din sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan.
はい、そういうこともこれからどんどん大事になってくるんでしょうね。
そうですね。
考えることが増えると思います。
いや、戦いながら、
いや、えー、
一瞬で考えなきゃいけないんで大変なんですよ。
はい、そうですね。左フック、右アッパー。
ナイスコンビ。
うん、ですよね。
はい、距離見てるんかな。
はい。はちラウンドあります。あ、比嘉大吾選手。
大悟。はい、そうです。
はい。あ、そうですか。
ナイスボディ。
うわー、これボディ捉えてきた。ローブローの顎をキッと引いて鈴木、表情が見えます。
この硬いガードどう崩すかっていうのが大事ですね。
はい。
うーん。
えー、そうですね。木村選手だったらどうしますか。
もう左ボディから組み立てますね。
はい。
手前と奥狙って、で、そこから左アッパーで。
はい。うん。はい。
うわー、勉強になる。
<laughs>
ええー、今もテキスト、あ、左ボディ。
<laughs>
そうですね、そこ次中入れたりとか、わからなくしてから決め手で左フックパーンって決めたら、おお、ゴルフ系。
はい。はい。え。おお、これ、ねえ、はちの字のようにグローブ動かしました。
<laughs>
右アッパーダブルトリプル。
うまい。いいよいいよいいよ。
ねえ、この連打、確かに。この打ち終わりは、ああ、ストレート伸びてきた。
ああ、でも全然、
うーん。
で、今は、うん、大丈夫ですか。
距離、距離、全然大丈夫、大丈夫。
今はキツチャットがこうパンチ、触る左フック、顔面。それには右左ワンツー。重たいパンチ、左アッパー鈴木。だいさんラウンド、うん、ボディもいい。
ナイスボディ。
やってくださるんじゃないかなと、鈴木選手が。
おお、ほほ、そうですか。
はい。その一撃がなんか見たいですね。
うーん、そうですね。ああ、ここ硬い。
ああ、硬いな。嫌だな。
後半ともにどうまとめるか。ボディを打って動くキツチャットです。足をよく木村選手使うようになりましたね。
そうですね。
うん。
ここ一旦止まった。あ、アドバイスを送るとしたら何でしょう、木村選手。
そうしたら、ちょっと相手の距離なんで、もう一回ジャブから組み、ジャブが出てないから、まだ。
はい。はい。お、ボディ打ち。
あ、効いた、効いた、効いた、効いた。
効いた。
おお。
左ボディから顔面へ。さらに狙いを山本さん、これ細かく正確にしているように見えますね。
あー、ナイスフック。
いや、でも今、鈴木さんのペースですよね。
切りましたね。
腹いけ。
えー、ボディだ。声が聞こえているかのようです。木村吉光選手の放送席からの声が。さらに左フック。
ナイスボディ。
いや、これもうゴーサイン出てますかね。
多分、多分出てますね。
ねえ。だいごラウンド。お、どうだ。
ごっつ切っとんじゃん、これ。
あー、これチェックが入りますね。
結構切れちゃった。
今ドクターチェックです。ヒッティングによる負傷です。
うーん。
うん。
バッティングではありません。あー、ダメだー。これもフィニッシュ。
いやー、すごいな。
うん。
これでよん試合連続フィニッシュという今日のここまでの東京後楽園ホール。
Sa kabilang banda, bago ang paparating na laban ng ating kababayan ngayong darating na Huwebes, August twenty-four, ay nakapagtala pa siya ng isang impresibong panalo sa kanyang unang paglabas ng ating bansa.
Ito nga ay nitong buwan lang ng Mayo taong kasalukuyan. Kinaharap niya sa bansang Thailand ang native Thailander boxer at nooy kampyong may hawak ng W B C Asian Silver Super Featherweight title na si Kampi Payom.
Having their own moments here in round number one, exchanging good punches, good left hook there from Vergel. And Kampi rallying as well with his own right hand to the body, jab to the head of two. Good jab. Just a bit apprehensive to engage. Both breaking a stalemate with landing their own straight heart, straight rights. Big clubbing left hook there from Kampi, and that's got Vergel in a world.
Kamuntikan man mapabagsak ng Thailander sa isang left hook itong si Vergel Vitor sa round one ng kanilang laban. Agad naman bumawi sa ikalawang round si Vergel Vitor na magawang pumasok ang kanyang mga pamatay na kombinasyon at mabasag ang depensa ng Thailander.
Oh, good left hook there from Vergel, who caught, caught flush on the chin. Good shots to the body and tripling up with the left hook and rallying with the uppercut as well. Going back to the left hook here, Vergel two. Can he maintain this pace? Right uppercut and left hook twice in a row. And Gampi is down on the canvas. What a knockdown, and it doesn't look like Gampi's gonna get up, and that's it.
At mapalasap ni Vergel Vitor sa Noy Kampiyon ang bagsik din ng isang left hook ng isang Pinoy. At matagumpay na maagaw ni Vergel Vitor ang titulong W B C Asian Silver Super Featherweight title at maisama sa listahan ang Thailander boxer sa kanyang pinatulog sa ibabaw ng lona. Sa inyong palagay mga boy, magiging pampatabang kartada nga lang ba ang ating kababayan sa undefeated knockout artist na Hapon? O muling magawa ni Vergel Vitor sa Hapon ang kanyang pamatay na left hook at maiwagayway sa bansang Hapon ang bandera nating mga Pilipino? At maipakita sa mga ito na may natitira pang malalakas na Pinoy boxer sa ating bansa.